Hello Fire Signs! Welcome sa aking channel Divine Queen Tarot P H. Tignan natin ang inyong messages, gabay, energy for September twelve, twenty twenty-three. Para sa ating Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Spirit Guide. Messages para sa ating Fire Signs. So, tignan natin. Jumping card, please. So, yung iba sa inyo, sobrang lungkot ngayong araw na to, no? Nagluluksa, nawalan ba kayo ng mga minamahal sa buhay? No? Or may mga pinagdadaanan kayong desisyon ngayon na natatakot kayong um, mag-take ng risk, no? So, ayan, no? Meron tayong reverse na Wheel of Fortune dito, no? So, masyado kayong nalulungkot, nagdadalamhati dahil may mga paulit-ulit na mga pangyayari sa sitwasyon sa buhay nyo, no? May failure kayong nararamdaman, ano? Misfortune. Tignan pa natin ang energy ni Fire Signs. Dahil yan sa katigasan ng iyong ulo, no? Andito ang ating King of Wands. Or sa katigasan ng ulo sa mga nas-, taong nasa paligid mo, no? Masyadong, ayan, no? Dahil din sa temptation, addiction, materialistic, pagiging materialistic mo. Ayan. Um, so, kung ano man yung mga yan na madalas mong gawin or naa-addict ka sa mga bagay, no? Um, try to control yourself, limit yourself, dahil ikaw rin ang nagsasuffer. Baka yan, natalo ka sa sugal, no? Natalo ka sa sugal dahil akala mo sa sugal, swerte ka, no? Hindi lahat ng nagsusugal, ano, siniswerte, talagang most of the time, talo. Talo ang talagang mararanasan mo dyan, ano? Or it's either paulit-ulit kang sinasaktan ng iyong karelasyon na tinatanggap mo pa rin sa iyong negosyo. Um, nag-take ka ng risk pero lugi pa rin, ano? Meron tayo ditong Nine of Wands. So, sinasabi naman ng ating Nine of Wands na kung ano man yang lungkot na nararamdaman mo, mag-move on ka na raw. Um, dahil may pa-, parating ditong opportunity din eh, adventure and departure, no?
Or sinasabi ng baraha na talagang umalis ka na dyan sa sitwasyon na yan, sa temptation na yan, ano. Alisin mo na yung sarili mo dyan. Hayaan mo na yan sa mga taong wala lang. Kasi kadalasan ang mga nag, uh, ano, nagsusugal, ano. So, hindi lang yan sa sugal, pambababae, pag-inom sa uh, yung alak, sigarilyo, ano. Have courage to limit yourself from that temptation, ano. So, ayan, no, may parating pang yung iba sa inyo is, ano, no, it's either, um, ayan, no, makakaranas kayo ng success. Sinasabi ng Ten of, ano, Pentacles, eh, kung aalisin nyo man yung mga bisyong yan sa sarili nyo dahil napakasipag nyong tao, eh, no. Pero sadyang matigas lang talaga ang inyong ulo. Ayan, no, money regain after severe toil, ano. Nandito ang ating Five of Pentacles, ano. Kung ano man yan, ma-re-regain mo yan, no, Fire signs. At saka may parating na tulong din sa'yo, no. May mga tao talagang tutulungan ka pa rin para makasurvive sa sitwasyon na to. Nandito rin ang ating Page of Cups. Ayan, pagiging immature mo, selfish mo sa buhay, yan, sarili mo lang yung iniisip mo. Yan, masyado kang nagde-daydream na mananalo ka, na mahal ka ng taong yan, pero hindi, no? So, ayan, masyado ka kasing mahina pagdating sa mga tukso, ano. Nandito ang ating reverse na strength. Masyado kang mahina. So, tibayan mo ang iyong loob, ano. Tignan pa natin, ayan, no. Kung hindi ka lang daw selfish, kung mapagpasensya ka lang na tao, ano, talagang ang laki ng perang mga nahahawakan mo eh. Hindi ka lang marunong mag-control sa sarili mo. So, tignan pa natin kung ano yung kailangan ng ating fire signs ngayon. Dahil yung iba lubog sa utang, dahil sa sugal, dahil sa bisyo, ano. Pero may mga tao pa rin talagang gustong tulungan ka, no, para makarecover. Kaya nandito ang ating Ten of Pentacles. Sana pag may tumulong na tao sa iyo, fire signs, gamitin mo na sa tama, ano.
Ayan, oh, have courage para malagpasan yung mga problemang yan at saka yung temptation na yan. May sexual arts tayo dyan, no? May family and tribe. Gawin mong inspirasyon ang iyong pamilya, no? Ang iyong mga anak. O mahalin mo ang iyong sarili, no? Mag-focus ka sa iyong karelasyon. Baka nawawalan ka na rin ng oras sa karelasyon mo or napagbubuntunan mo siya ng galit, ano? Yung pamilya mo pag natatalo ka or nauubos mo yung pera sa mali, ano? Magkaroon ka ng courage para, para lagpasan to, no? Kasi walang mangyayari sa buhay mo kung paulit-ulit yung ganyang gagawin mo. <clears throat> Isipin mo yung mga panga-, yung pangarap mo, pangarap ng anak mo, pangarap ng magulang mo. Ayan, magpahinga ka. Fire signs, baka pagod na pagod ka na kaiisip dahil nawaldas mo yung perang pinaghirapan ng pamilya mo, no? Ayan, isipin mo yung pagpapaganda o pag-i-improve sa sarili mo. Hindi, baka nakakalimutan mo ng connect with your womb. Yung iba dito, no? Baka yung, um, yung asawa niyo is buntis na or kayo ito, no? Yung iba sa inyong mag- mag-rest, ano? Baka masyado nang nape-pressure sa trabaho. Connect with fire. So, may mga bagay na kayo talagang kailangan nyo nang alisin, sunugin, alisin sa buhay nyo. Lalong-lalo na yung temptation, no? It's a confirmation card lang. Tignan pa natin. Wedding, yung iba sa inyo ikakasal dahil, um, nabuntis or may nabuntis, ano? Nudity, may sexual arts tayo nga dito. It's all, it's a confirmation na talagang may ikakasal ngayong araw na to, no? Ayan. Yung iba dito, dahil ikakasal lang dahil nabuntis ka, no, mag-iingat ka rin. Pag-isipang mabuti kung talagang gusto mo na siyang makasama habang buhay, ano. Meron ditong bugs. So, ayan nga yung bugs. It's either ang mga bugs is mapinsala or kailangan na talaga ng, um, atensyon ng pamilya mo. Kailangan nila ng atensyon, no? Or ikaw to na nawawala na ng landas. Kailangan mong pakinggan yung pamilya mo. Dahil may family and tribe din tayo dito, no? Makinig ka sa pamilya, pamilya mo kung ano yung sinasabi nila sa'yo. Huwag mong i-take yun as a negative. Hindi ka nila hinuhusgahan. Um, lahat ng mga sinasabi nilang advice, no? Sermon is para rin yan sa'yo. So, yan, natatakot ka sa, um, sa bukas, ano? Kasi may mga bagay ka nga ditong takot i-let go or may nangyari sa past mo na, na until now hindi ka pa nakaka-recover.
So, yun lang guys. Yun lang fire signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.